Di ba ginawa mong kwintas dati, ate, at saka hikaw, yung sibuyas? Dahil sa sobrang mahal. Kung merong isang industriya dapat ayusin sa Pilipinas, yung sektor ng agrikultura. Hindi ba kayo nagtataka? Yung nagpapakain ng Pilipino, yun ang pinakamahirap na Pilipino? Hindi ba kayo nagtataka? Yung sibuyas sa Nueva Ecija, 200 pesos, 800 pesos. Sa Metro Manila, minsan umabot pa ng 1,000. Di ba ginawa mong kwintas dati, ate, at saka hikaw, yung sibuyas? Dahil sa sobrang mahal. Ngayon, magkano ang kamatis? 200 pesos per kilo. Medyo may mali eh. Di ba may mali? Farm to table, farm to market, farm to industry. Ano yung farm to industry? Yun yung ibig sabihin nun, yung agriculture. 8 milyong Pilipino ang involved sa agricultural sector. Kung madidevelop ang agrikultura katulad ng pagdevelop ng Calabarzon na may mga industriya, modernong kagamitan, hindi dapat naghihirap ang Pilipinas. Dapat mura ang pagkain sa Pilipinas. Dapat meron tayong sariling factory ng abono at pestisidyo sa Pilipinas. Wala ho eh. Naniniwala ba kayo na magiging 20 pesos ang halaga ng bigas? Kayo ho, bumibigay nun. Kumakain tayo pare-parehas nun. 20 pesos na bigas. Totoo o hindi? Ito simpleng kwento to. Walang atake ho to. Yung bigas na ginagawa ho natin sa Pilipinas, tinatanim natin, 39 pesos ang production cost ho nun. Yung imported rice, sumakay pa ng barko to ah, 27 pesos. 27 pesos. 39 sa atin, 27 sa kanila. Posible yung 20 pesos bigas, posible, pero heavily subsidized. Sagot ng gobyerno yung balanse. Ang tanong, tatagal ba yun? O ang tanong, pampolitika lang ba yun? So, kaya sinasabi ko, mahalaga po sabi yung plataforma. Pabahay, kabuhayan, trabaho, negosyo, kalikasan. Hindi na ho biro to. Hindi na ho biro. Yung taas ng tubig tuwing baha, ano ho, yung lakas ng ulan, lakas ng hangin, grabe na ho. At higit sa lahat, kapayapaan. There must be peace in the Philippines. Alam niyo ho, kami ho, we work under 4 presidents bilang peace negotiators ng ating gobyerno. Kausap po si Joma Sison sa Netherlands. Kami ho yun, 4 na presidente ho. Noong 2016, uuwi dapat si Manong Joe rito eh. Manong kasi Ilocano ho yun eh. Respeto ho ng mga Ilocano yun sa isa't isa. Para pumirma ho ng tinatawag na interim peace agreement. Nagka-COVID, hindi ho natuloy. May ongoing peace talks ngayon, sana matuloy. But labas sa peace talks, ang sinasabi lang ho namin, tigilan na ho natin mga Pilipino, patayin yung kapwa natin Pilipino. Huwag tayong pumayag na yung buwis natin, pambili ng bala para patayin yung kapwa mo Pilipino.
Gamitin natin yung pera sa mas makabuluhan na proyekto na magbibigay po sa atin ng kabuhayan, trabaho, negosyo. Yun lang po ang aming pangarap. Tigilan na ho natin. That's the last peace table. Malaki ho ang matitipid ng gobyerno, ng Pilipino, hindi masasayang ang buwis natin, mas dadami ang trabaho, kabuhayan, negosyo sa Pilipinas.
Number 26, Aksyon Dapat!